So guys, yan, dumating na itong ating bagong coin slot para sa ating piso wifi. So ito yung gagawin natin ngayon, ika-calibrate natin siya. And gagamitin natin itong mga code na to. So meron akong list dito ng mga code na gagawin natin para makalibrate itong ating piso wifi coin slot. So let's begin. So una natin gagawin, ipapower muna natin itong coin slot. So gagamitin na natin itong power ng ating piso wifi. Pero make sure nyo na kung nakakonect pa to dun sa Raspberry or Orange Pi na motherboard, so kailangan nyo tanggalin yung SD card dun sa Orange Pi or Raspberry Pi or yung motherboard niya before kayo mag-start nitong calibration. Kasi kung hindi nyo tatanggalin yung SD card, magre-restart yung Orange Pi or yung Raspberry Pi and then may interrupt yung ating pagka-calibrate. So let's power up the coin slot. So yan. So kailangan pagkabukas ng ating coin slot ay naka-zero siya. So dito sa ating list, meron dyang A to set or set to calibrate, then E, number of coin variant, then H, count of coin, P, value of coin, and F, tolerance o yung sensitivity. So dito sa coin slot, may makikita kayo ditong add and then minus and then set. So tatlong button and then yung digital na 0. So ang una nyong gagawin, i-press nyo na sabay itong add and minus. Yan, and then lalabas yung A and then select nyo yung set. Hold nyo yung set. Yan, then lalabas yung E. And then E stands for number of coin variant. So bali meron tayo dito 20 pesos, meron tayong 10 pesos, 5 pesos na luma, tsaka 5 pesos na bago. Ito yung 10 pesos na luma, 10 pesos na bago. And then 1 peso, and then 1 peso na luma, and then 1 peso na bago. So bali 4 variant yung ating gagamitin. So yung piso, 5 piso, 10 piso, and tsaka yung 20 pesos.
So, dito sa number of coin variant, so pipiliin natin apat kasi apat yung variant natin, yung piso, 5 piso, 10 piso, at saka 20 pesos. So, press natin itong add. So, gagawin natin 4 variant. Okay, and then keep me set. Okay, so dito naman sa H1, count of coin. So, ilalagay natin bali ay 20 pieces. So, 20 times natin ihuhulog yung coins. So, ilalagay natin dyan 20. So, add natin. So, lagay lang natin 20. Okay? And then set. So, dito naman sa P1, yung value ng coin. So, unahin natin 1 peso. Natin ito. Add. So, 1. Then, click ulit yung set. Sa F1 naman, yung tolerance niya or yung sensitivity, lalagay natin ay 10. So, punas natin. 10 and then set. Okay, so H2 na tayo. Count of coin, 20 ulit. Oh, minus, gawin natin 20. Then set. Then B2 or yung value of coin. So, sunod natin ay 5 pesos. So, 5, then set. Then yung tolerance or yung sensitivity ay 10. Minus natin. Then set. So, H3 na tayo. So, ang sunod natin ay 10 pesos. So, count of coin, 20 ulit. So, paulit-ulit lang naman yan. So, nag-iiba lang yung value ng coin. So, 20. So, B3 for value of coin. So, 10 pesos to. Okay. Yun natin 10. Then set. Sensitivity, gagawin natin 10. Okay. Then set. H4. So, yung last na value ng coin. So, 20 pesos. So, gagawin natin 20 counts ang ihulog natin. So, lagay mo dyan, 20.
Set. E4, value of coin ay 20 pesos. So, lalagyan natin dyan 20. Set. Lagyan yung F. Tolerance or sensitivity. So, same lang din, 10.
So once na click ko tong set, iilaw na lahat yan dapat. Kasi apat na variant lang yung ginamit natin na coin.
Yan, ilaw mo siya. So, balik na siya sa 0. And then select, so natin gagawin, click mo tong set and then dalawang beses mo siyang kiklik. Then, set ulit. Mag-start na tayo maghulog nito ngayon. So, una yan, A1. So, kunin natin yung mga coins. Lagay natin siya dito. So, mag-start na tayo maghulog. So, una muna. So, dalawang variant, yung luma at saka yung bagong 1 peso. So, 20 pieces ang ilalagay natin. So, isa-isa natin ihulog yan. 1. Then, makikita nyo dito yung count nung nilalagay nyo. 2, 19, 20. Okay, and then proceed tayo dun sa A2. O yung 5 piso naman. Dalawang variant din yan. Ito yung luma. And then ito naman yung bagong 5 piso. So, tig 10 siya. Dudumi natin sa isa. 1, 2, 19, 20. Now, it moves to A3.
So, yung pangatlo nating variant ng coin,
which is 10 pesos. So, 10 luma ulit. And then, 10 bagong 10 pesos. Unahin muna natin yung luma. O, 20 pieces ulit yan. 1, 2, 3, 10, 20. So yan, ilipat na yan dun sa last natin, which is yung 20 pesos na variant. So lalagyan natin, ihulog natin siya doon 20 times.
19, 20. So yan, tapos na. Umilaw na ulit siya. So it means calibrated na yung ating coin slot. So pwede na natin siyang itry sa ating piso wifi. So that's it guys. So I hope na nakatulong yan. And then sa next video, papakita ko sa inyo na gumagana na itong ating coin slot. So salamat sa panonood. Until next video.